Around the Clock Duty, Happy Farming.
It's the bottom is now or never. Is it all? Or are we just friends?
Hmm, nahanap na niya ang dede niya.
Hiding
Ayan na. Hmm, cute. Itong isa, hindi pa yung isa, yung pa sa likod. Lagay mo na rin dito para mahanap dede niya.
Uy,
Hmm, balik mo tong isa. Tatlo pa lang. Oh, ang bait ni Mama Pig. Oh, ha?
nine thirty-four.
Anong oras?
nine thirty-four.
nine thirty-four. Third piglet out. Second party to ni Mama Pen.
Okay.
Last panganak niya, nagbigay siya ng fourteen piglets. So, abangan po natin kung ilang piglets ang ibibigay niya sa atin today or tonight. It's already nine
nine thirty-five.
thirty-five P M
After three days.
Katatapos lang po magkapon. Putol ng buntot. Ayan. Bilog na bilog na mga biik to, oh. Hmm. Yung isa, oh. Ouchie, ouchie. Yung iba, parang wala lang.
After ten days giving complex.
Ano baliktad ang blouse mo, baby ko? Oh, ayaw ka pa ulihin ni Yaya. Ito, baby, maliit. Hulihin mo, baby ko. Ayan na, baby ko.
Problemado mo eh.
Ayan na, baby ko, maliit, oh. Oh, dali. Hulihin mo na, baby ko. Huli. <laughs>
Huli na, Chloe.
Hulihin mo, baby ko.
Hindi ka, oh. May sugat?
May naglandi nakalabas ang pen.
Sarado mo. Sarado mo, baga.
Tuloy pa rin pagbibigay beak complex.
Bigay na patayong A I artificial insemination.
Yan po. Ni A I po. Yan, humiga na.
Nahiga. Tapos na.
Tapos na daw po ang pag-A I. Good morning!
Paligo pasaya ang malapit ang manganak na inahin.
Hello, Dancing Bulilit! Say hi! Anong ginagawa mo po, baby? Manganganak na po to si Mama thirteen, kaya ayan. Kini-cleanse na siya ni Dancing Bulilit para malinis. Oh. Lalo na sa may tiyan, baby. Sa may dede. Kasi doon, dishwashing soap po, food grade, para hindi naman makasama sa ating mga biik. Yan. Oh, <laughs> ang bait ni Mama Pig. Huwag mong pipisain ang dede. Mamaya may gatas, sayang. Huwag mong palabasin ang colostrum. Dapat unang dedede ng colostrum ay biik. Protection po nila yon sa kanilang mga katawan. Pangpaboost ng immune system. Ito pa baby, oh. Sa may balakang. Mamaya naman, pag kumabila siya, sa kabila naman.
Round the clock duty. Thanks for watching.